Araw nga pala ng Lunes ngayon mga buddy, kaya tara. A day in my life as a grade ten student. Maaga nga pala akong gumising ngayon mga buddy dahil malayo pang iikutan namin. Lumabas na nga rin pala ako ng bahay dyan para magsaing ng babaunin kong kanin mga buddy. Pagdating ko nga dito sa poso, nakita ko nga rin pala sila tita dito, si Kuya Roy tsaka si Renren mga buddy. Pagkatapos nga nila tita, sumunod na nga rin pala ako. Hinuhugasan ko muna pala yung kaldero dyan. At dito nga ay may bigas na nga yung kaldero dyan mga buddy. Naliligo pa nga rin dyan si Renren. Pagkatapos ko na nga rin pala hugasan yung bigas mga buddy, pumunta na nga rin pala ako dito sa loob para isaing tong bigas. At sinindahan ko na nga rin pala tong kalan mga buddy. Ang ganda nga ulit ng panahon ngayon mga buddy. Inutusan nga pala ako ni Papang bumili ng butane mga buddy. Fast forward nga ulit mga buddy. Andito na nga ako sa tindahan nila Lola Ligaya mga buddy. Ito nga yung mga tinda nila Lola Ligaya dito sa tindahan nila mga buddy. Fast forward na nga ulit mga buddy. Andito na nga rin pala ako sa bahay mga buddy. Bumaba na nga rin pala ako ng bahay dyan para maligo mga buddy. Nilagay ko na nga rin pala dito sa C R tong tuwalya mga buddy para kukunin ko na lang mamaya. Kinuha ko na nga rin tong timba para bombahan. Fast forward na nga ulit mga buddy. Andito na nga rin pala ako sa kwarto ni Kuya para maghanap ng susuotin kong damit mga buddy. At pagkatapos ko nga kunin sa kwarto ni Kuya mga buddy, nagsuot na nga rin pala ako ng damit mga buddy. At pagkatapos ko nga magdamit mga buddy, nagsuot na nga rin pala ako dito ng sapatos mga buddy. At ito nga rin pala si Junkie, papasok nga rin pala siya ng school nila mga buddy. Pumunta na nga rin pala ako dito sa bintana namin para magsalamin mga buddy. Sumikat na nga rin pala konti dito yung araw mga buddy. Nakita ko nga rin pala si Kuya dito nagwawalis sa bakuran namin mga buddy. Ito nga pala si Tita tsaka si Roxanne mga buddy, maliligo na naman. Dahil papasok nga ulit si Roxanne ng school nila mga buddy. Daycare pa lang pala yan si Roxanne mga buddy. Ito nga po pala si Papa nag-iigib ng jug namin mga buddy. Fast forward na nga ulit mga buddy. Andito na nga rin pala kami sa tulay ng San Andres mga buddy. Papakita ko nga ulit sa inyo tong tulay na to mga buddy hanggang sa dulo. Nagbagas nga lang pala ako dito mga buddy. Kasama ko nga pala dito si Kuya Roy. Fast forward na nga ulit mga buddy. Hinatid ko nga lang pala dito sa inanama si Kuya Roy. Fast forward na nga ulit mga buddy. Andito na nga rin pala ako sa school mga buddy. Ito nga pala yung dalawa kong kaklaseng lalaki mga buddy. Shoutout nga pala daw sa akin, sabi ng klase kong isa mga buddy. Fast forward nga ulit mga buddy. Lunchtime lang pala namin dito mga buddy. Hindi nga pala ako bumili ng ulam dahil may ulam na ako. Fast forward na nga ulit mga buddy. Dumating na first subject namin ng hapon mga buddy. Nag-report nga pala yung mga klase ko dyan mga buddy. Fast forward na nga ulit mga buddy. Uwian na nga rin pala namin hapon dito mga buddy. Palabas na nga rin pala ako ng lanera dyan mga buddy. Fast forward na nga ulit mga buddy. Malapit na nga rin pala ako sa bahay mga buddy. Bago po matapos itong video nito, follow and share na lang po. Maraming salamat po. Goodbye, buddy.